So, ang tawag dito guys, ito po yung tinatawag na metal paring. Ayan. At ito naman po yung tinatawag na carrying channel. Tapos ito naman po yung tinatawag na gypsum board. Ayan, gypsum board yan guys. Ayan po yung ginagamit natin pang takip. At gagamit din po tayo, ito po yung W-clip. Ang tawag po rito ay W-clip. Tapos ang tawag naman po rito guys ay wall angle. Ito po yung nilalagay natin palibot. Ayan, kung makikita niyo yan. Yung nasa gilid na yan guys, yan mismo. Opo. Yan po yung wall angle. Yan yung unang layout natin sa pagkikisame. Yan po yung una natin dapat gawin. At pinapako po natin ng concrete nail na uno. Pagdating naman dito sa hanger, yan po yung carrying channel. At yung nakita nyo kanina guys, yun po yung tinatawag na metal paring. So yun lamang po yung ating mga gagamitin dito sa ating paggawa ng kisame. At ito na nga po yung kinalabasan ng aming ginawa guys. Naisa-tap na po namin yung ating metal paring, mga wall angle, carrying channel at may mga hanger na rin po yan guys. So yun lamang po yung ating mga ginamit sa binanggit ko kanina. At okay naman na po yung ating gawa. Ano pare?
Okay, nga niya pre.
Ayos pre, no? So bye guys, thanks for watching. Follow for more.
Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you
Check mic testing.